Duha ka book ang akong gipalit. Ara, mga loves, pam pa pa pam. Oh, sturdy gyapon siya, tanawa. No. Sit, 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 sit. Tarong nga. Tarong nga jud kay mamurag mabukad pa ni siya, loves. Na. Oh, di ba? Dili lagi siya blue, black lagi, no. Black dito. Napay butanganan og kape. Asa butanganan og kape? <laughs> Oh, sit down daw. Sit. Try. Try. Uy. Na. Up to 80 man kapin. So, kasya. Okay? <laughs> Okay kayo. Ang isa, ang isa. Ah, kanina lang. Pareho ra sila ani, mga loves. Pareho ra. Picnic chair or camping chair, camping table. Magkasya kaya ko diha? <laughs> So here it is, mga loves. Tinry ko na talagang, inupuan ko na talaga itong <laughs> ano na ito, camp chair. Tapos ayan yung table natin. Ito mga ano nila, mga loves, mga sudlanan. Yan, mga sudlanan. So, yan yung ano natin, table. Super ganda. I like it. So, yan yung isang chair. So, dalawa kami. Okay yung ano, mga loves, oh. Gusto ko yung kulay.
Ito, hindi ko alam kung anong klaseng material ang ginamit pa. Hindi naman siya plastic, pero hindi rin siya, ewan ko ba, anong tawag sa ganito. Maganda. I like it. Pakape-kape na lang. Lagay natin ito. Kape-kape tayo, di ba? Hindi na masyadong igang. Nice. Tapos, pwede mo siyang i-hipos. Hipos-hipuson lang para pag walang tao, hipuson, ana. Okay, so that's all for this video, mga loves. Thank you all so much for watching. If you want to buy, nasa ano lang yan. If you like, maglagay lang ako ng link sa description box or sa yellow basket sa TikTok. Okay, thank you so much. Bye.